Ito si Ate Sheryl, twenty-two years old, na nagbebenta ng suman na kakariton sa Divisoria. At ayon nga sa kanya, eh tatlo daw silang magkakapatid at maaga daw silang naulila ng kanilang ama't ina. Kahit ganun daw kalungkot at kasakit ang nangyari sa kanila, eh hindi daw yun ang naging hadlang upang magpatuloy at magsumikap sa buhay. Pangarap daw niya makatapos, kaya sinisipagan niya at ginagalingan niya sa buhay para matulungan ang dalawang kapatid niya. At ayun na nga mga ka-all goods, no? Kapag lalakad ko nga dito sa kahabaan ng Divisoria, nakita ko, nakita ko si ate na nagbebenta ng suman. Tingnan natin kung masarap yung tinda niya. Hey te, magandang araw. Ano yung tinda mo te?
Suman sa liha po.
Suman, ano po?
Sa liha.
Magkano naman yan te?
thirty-five pesos.
thirty-five pesos? O sige nga, pa-order nga ako te. Te, anong pangalan mo?
Jerry May Reyes.
Ah, lagi-lagi ka nagtitinda dito araw-araw?
Opo.
Anong oras ka nagsisimula, te?
Minsan po alauna po ng hapon.
Ah, dito lang sa kahabaan ng Divisoria. Paikot-ikot ka lang. Ah, ayos ah. Ay, ano, te, na nakakailang ganyan ka naman nauubos sa isang araw?
Minsan po seventy plus, eighty.
Ah, ang dami na rin, ah.
Uh,
Ilan taong ka na, te?
twenty-two po.
Ah, twenty-two. Ayan, ganyan pala siya. Bali, ilang piraso yung thirty-five, te?
Dalawa na.
Ah, dalawa. Tapos, ano ilalagay mo dyan?
Sauce po tsaka light.
Ah, ano yan, homemade nyo?
Opo.
Ah, kayo mismong gumagawa. Namiss ko kasi yung suman eh, kasi last nakain ko pa sa probinsya pa yata. Ano yan, may, ano yan, matamis yan o yung plain na ano lang, te?
Matamis po.
Ah, matamis. Ay, ito siya. Ano yan, te?
Sauce, sauce po.
Ah, sauce. Ayun oh, grabe, nakaka, ano siya, nakakatakam guys. Tapos, ah, latik.
Latte.
Ayan, kayo din mismong gumagawa niyan.
Opo.
Gaano katagal ka na nagtitinda niyan, te?
Ano, magawa niyo pa lang.
Ano, nag-aaral ka pa? Ah, bakasyon lang, no? Ayos ah. Ano yung sarili nyo? Sarili nyo? Ah, okay ah. Sige, thank you. Sheryl, bakit mo naman naisipan magnegosyo ng ganito? Di ba nag-aaral ka pa?
Ano po, kaya patay na po kasi yung ma- magulang ko. Ano po kasi kaming magulang kaya po pinasok ko po tong negosyong to. Tatlo po kasi kami magkakapatid. Ayoko, ayoko lang po kasi umasa sa kanila. Para may pangtustos po ako sa pang-araw-araw tsaka sa pag...
Ay, ganun. Ayos yung naisip mo, ate. Sana maging successful ka. Basta ate, pagbutihin mo. Sana hindi maging hadlang yung kahirapan para pagbutihin mo sa buhay. Good luck sa'yo, ha? Salamat, ate.
Condolence nga pala sa mama at saka papa mo. Kailan sila na ano, namatay?
Nung papa ko po, nung pandemic po, yung mama ko po last year lang po ng November.
Grabe, ano yung kinamatay nila?
Yung papa ko po, asthma, sa, atake po sa puso. Tsaka mama ko po, dalawa pong cancer.
Ano yung mga kapatid mo, meron ng asawa or wala pa?
Yung kuya ko po, may ka-live-in po, sa ba, may ka-live-in po. Tapos may trabaho po siya. Yung bunso ko po, nasa tiyahin ko po.
Ah, ah ikaw naman, may- wala pa.
Wala.
Yun, basta pagbutihin mo sa pag-aaral ha. Okay, sige ate, salamat. Hey, mga ka-all goods, no, nandito tayo sa may Divisoria. Sa paglalakad ko nga, nadaanan natin si Ate Sheryl, nagtitinda ng suman. Ito, bali thirty-five pesos to guys. Bali dalawang piraso na siya. Grabe guys, ang tagal ko nang hindi nakakain nito, kaya yung nakita ko si ate, eh, talagang natakam ako. May bumili sa kanya kasi. Tingnan niyo naman itsura guys. Ayan, oh, huling kain ko pa yata nito sa probinsya, kaya tikman na natin. thirty-five pesos to. Ayan mga ka-all goods, tikman na natin. Ito, oh. Bale, ito, sariling gawa daw nila yung sauce na nilalagay nila dito. Tapos may latik din siya sa toppings niya. Ayan, no. Mukha siyang masarap, kaya na-curious ako. Tikman na natin. Tingnan nyo, oh, itsura niya. Ganyan yung itsura niya, guys. Ayan, pinahawak na natin kay Ate Sheryl kasi nahihirapan tayo eh. Tikman na natin, guys. Eto. Sarap. Naalala ko yung ano ko, probinsya days ko. Kasi dati mahilig din yung lola kong gumawa na ito eh. Sakto lang yung tamis niya guys. Doon sa sauce na nilagay niya. Try nyo to pag napadayo kayo dito sa Divisoria. Tulungan natin yung mga small business na mga nagsusumikap. Katulad ni Ate Sheryl na estudyante siya ngayon. Dahil nga bakasyon, eh nagtitinda siya ngayon. Para siyempre may, may pera siya pagdating ng pasukan. Nakakabilib din. Siyempre wala namang special dun sa tinda niya. Ang gusto ko lang eh, matulungan siya. Kahit sa simpleng pagbibideo. Pero ang sarap ah, in fairness ah. Sulit na rin sa thirty-five pesos. Guys, dayuhin nyo na dito si Ate Sheryl pag napadayo sila. Araw-araw naman siya nagtitinda dito. Nagsisimula siya five ng hapon, no? Araw-araw dito lang sa kabaan ng Divisoria. Yan, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Aky Cabuhat, peace out. All goods.